Magandang araw sa inyo mga meses! Masama ang panahon. May bagyo. Mag-ingat tayong lahat. Kanina pa naman ako gising. Hindi lang ako nakapag-video kaagad at ako'y may inintindi. May naputol kaming puno ng niyog sa dako roon ah. Kaya naman naputol ay sa katandaan na matanda na yung puno. Ay kaysa mabulok, ay pinayari ko at nang mapakinabangan yung kahoy. Ginawang 2x2, may doon ding 2x3, halo-halo. Tapos ay yung ibang part ng niyog ay ginawang tabla at ilalagay doon sa tulay yung daan namin sa labas. Aba! Ang mga aso pumasok na. Labas kayo doon, labas doon, labas. Huy, huy, huy! Hindi sa inyo. Doon, doon, doon. Punta doon, punta doon. Dahil nakataas sa signal number 5 dito sa amin, naglilikas ng hardin si Chong. Yan. Ang mga mahal niyang halaman, inililikas niya. At marahil ay baka nga naman mabagsakan ng mga palapa ng niyog ay di masisira ang kanyang mga mahal na mahal na hardin. Yan. Very perfect. Inaalala ang mga tanim. Ay ako nga'y nagpapadpad din ng mga punong kahoy na malalago at delikado at baka biglang maghahangin ay di ba alam naman ninyo. However, I have a problem because there's a napakalaking puno dito sa gilid ng aming kubo. Ay, hindi ko maipakita sa inyo, mababasa kayo because it's raining nga, oh. Basta mataas yung puno, napakalaki. Ay hindi kayang padpadan because it's malaki nga ang katawan, mahirap adyuhin. I'm going up, up, up muna dito sa aming kubo. Dahil may doon nga palang order na perfume that need to be shipped. Need to be shipped? <laughs> Hindi ko pa naigayak. So, I'll gayak it now. Turn on the lights. I need a box. Here's the box.
Ready for pick up! Medyo malayo pa ang bagyo dito sa amin pero nararamdaman na ang lakas ng hangin. Ay nakakababaga pagka malakas ang hangin at gawa nga ng dito yung maraming puno. So, me and Chong will prepare just in case bad things happen. O di ba naman, dapat ay ganyan, dapat ay tayo handa. Wala pa naman masyadong ulan, hangin pa lang ang nararamdaman namin. But still, we need to prepare na. So all the important things lang naman yung i-ready namin para halimbawa nag-uulan, bumaha, tumaas ang tubig, hindi isang bit-bit. Di ba ga? At base sa aking pagsisiyasat online ay around 5, 6, 7 p.m. pa dito sa amin dadaan ang bagyong iyan. Kaya habang maaga pa, gumayak na. Hindi naman na masyadong malakas ang ulan mga meses. Pero maybe, we are not sure, there's a possibility na lalakas pa ayan, di ba ga? Anyway, kami ni Chong ay bay dilaang sa aming bahay kubo. Pero as you can see, wala dito si Jampipay at saka si Bamboo. Hinabili namin siya kay Ile doon sa kabilang bahay. Because nga, may bagyo and we are not sure what's gonna happen. Something like that. So, just in case something bad happen, ay di yung mga aso ay nandoon na. Ang ililigtas na lang namin ay di yung ibang aso pa namin na nandoon sa kulungan yung pito nga ba gayon? Ay, anim. Anim pa sila. Pero kaya na namin yun at yun naman ay maliliit pa. Madilim dahil walang supply ng kuryente, nawala. And I am very sure na hindi na iyon babalik. Pagkatapos na ng bagyo iyon, dahil walang mag-aayos.
Ang mga lineman ng Giselle ko ay marahil ay busy din on their family. So we need to understand that. May pamilya din sila na iniintindi. Ang maiging gawin na lang natin mga meses ay magdasal na tayo ay huwag naman masyadong bagyuhin ng todo-todo, tirirititintitit, ganun. Napakalakas na ng hangin mga meses at saka ng ulan, tapos ay wala pang kuryente. Ay ako'y natatakot na din ng ganito. Tingnan naman ninyo, oh. May ginalangat kami may ispat. Napakalakas ng hangin. Eh, kaya sabi ko kay Chong ay maigi pa kami lumabas na lang muna. I'm scared. Mamaya na kami bumalik kapag medyo humina na ang bagyo. Aray. Mga meses, what time is it? Pasensya na kung medyo malabo. Dahil walang ilaw. Ang gamit ko lang ay flashlight. Oh, ayan, oh. Diba? Naka-flashlight lang ang kumari ninyo. Ay, sa makatuwid ay kami dito tumapok sa apartment sa La Casa 1101. Transient pala ito. Transient slash apartment na pagmamayari ni ate. Ni Ate Mirna. <laughs> Si Chong, mayroon si Chong ah. On the bed. Ay, hindi pala yung kama. Sofa bed, iyan.
Sofa bed.
Maganda dito sa apartment ni Ate Mirna. Ba yung kwarto, ah, pakita ko sa inyo. Yan yung kwarto, oh. Yan yung kwarto. Di ba ga? Queen size bed yata yan. And then may doon ditong kitchen. Yeah, and then may labahan dyan sa likod. And then this is the toilet. And right now we are here in the sala area. Yes, the sala area. My fridge, my television there.
So if you need to visit Infanta, magbakasyon sa Infanta, you can book here in La Casa 1101, ang transient slash apartment ni Ate Mirna. Ay, ako nagugutom na, pati si Chong nagugutom na at kami hindi pa naghahaponan. Ay, para namang hignaw na ang bagyo. Nahangin pa, pero hindi na ganun kalakas. Hindi kagaya kanina. Tapos ang ulan ay patagi-tagiti na lang. Ay, nagbabalak na kaming bumalik doon sa kubo. Gawa ng kaawa din naman yung mga alaga namin doong aso, yung na doon sa kulungan nga, yung iniwan namin, sila ay 6 doon. And then the cats, nandoon yung mga pusa. And aside from that, gutom na nga kami. Ano bagang oras na? 9:56 p.m. Maya-maya kami lumabas, mga pasado alas 10 siguro. Amin pang inaantabayan ng humina pang maigi ang hangin at nakakatakot din ang maglakad pa paroon. Gaano kalayo yung bahay kubo namin dito sa transient ni Ate Mirna? Hindi naman kalayuan. It will takes like maybe 5 minutes walk. Something like that. Bye din na kami sa aming bahay kubo, mga meses. And di bagat wala nga kuryente? So, candle-candle na lang muna. We are so thankful that wala naman masyadong nasira dito sa aming bahay kubo. Yun nga lang ay may mga natumbang... Ay, hindi naman natumba pala. <coughs> Excuses me. May mga naputol na sanga. And kailangang ayusin dahil may natamaang linya ng kuryente. Anyway, Chong is cooking dahil kami kakain. Very gutom na. At totoo nga ang kasabihan, it is really better na walang tubig. Ay mali, walang kuryente pala kaysa walang tubig. Nakakakilos pa rin. Pag walang kuryente, ay pag walang tubig, hirap kumilos, di ba ga? So that's all for today muna. We'll update you again tomorrow. Tulungan ninyo kaming maglinis dito sa aming kapalibutan at talagang masukal.